At nagtatagal sa paglilingkod sa bayan, ay hindi lang tao ang pumili. Diyos ang pumili sa atin. Eh sabi ko nga po, kahit barangay namin, hindi ko napasok eh. Ang daming bagay na wala akong alam sa politics. Pero ibinibigay sa atin kahit hindi natin maisip na nandito ngayon. Alam mo ninyo, mas maraming magagawa at mas nagiging successful ang isang tao o ang isang bayan kapag lagi kang positibo.
Hindi po.
Mahalin mo lang ang mahalin.
Hindi na po sa
Yakapin mo lang na yakapin. Kapag may bumato ng bato sa'yo, batuhin mo na ng mabisa, mamili pa siya garlic o matamis. Di po ba? Wala po sa akin yung ano.
Hindi na ako tatawa.
Kasi talaga kung bago ako pumasok dito, alam ko may katapusan ng pagiging mayor.
Apo.
9 years, nakakatatlong taon na ako, matatapos na, ang bilis.
Okay.
Pero parang wala pa. Pero parang wala pa. Dahil sa daming dapat pang gawin. At pag-uwi po natin sa bahay ngayon, tayo din po ang magsasabi sa sarili natin na ano ba ang gusto ko sa bayan ko? Ano ba ang partisipasyon ko bilang Calumpitenyo sa bayan ko? Gusto ko bang umunlad si Calumpit? O ayaw ko na lang, huwag na lang umunlad. Kung may baha, sige, hayaan na lang. Huwag na lang, pabayaan na lang. Pero kung meron ka concern as bilang Calumpitenyo, bilang taga-Calumpit, isa ka sa makakasama sa pagbabago at pag-unlad ng Calumpit.